Para sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang isa sa pinakamalagim na trahedya na naganap sa ating bansa noong panahon ng mga Amerikano. Ito ang Balangiga Massacre.
Pero bago tayo magpatuloy, atin munang i-shoutout ang ating comrade na sina Pareng Aldous, Makmod Pahima, Alexander Agudo at ang Agudo family, Ken Planas ng Batangas, Alex Haramilla ng Iloilo, Jazz Jean, Leather Hit at Danilo Ampo ng Gensan. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Break na tayo sa ating episode.
Noong nineteen oh one, halos buong Pilipinas ay bumagsak na sa kamay ng mga Amerikano. Noong March twenty-three, nineteen oh one, nahuli na ang lider ng pamahalaang Filipino na si Emilio Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Sinundan ito ng maramihang pagsuko ng mga sundalong Filipino. Sa pagbagsak ng Malolos Republic, napasakamay ng pamahalaang Amerikano ang mga teritoryong dating hawak nito. Kabilang narito ang Visayas Island kung saan magaganap ang ating kwento, sa isla ng Samar. Ang Samar noon ay nasa ilalim ng kontrol ni General Vicente Lucban. Bago pa man dumating ang mga Amerikano sa isla ng Samar, nagkasundo ang mayor nito na si Pedro Abayan at Vicente Lucban. Ayon sa kanilang kasunduan, magkukunwari ang pamahalaan at ang mga Samareño na makikipagtulungan sa mga Amerikano. Kapag nakakuha na sila ng tiyempo, sila ay lalaban at magre-rebelyon laban sa mga mananakop. Sa kabilang banda, alam din naman ng mga Amerikano na may nagtatago pang mga rebolusyonario sa kabundukan ng Samar. Kaya naman, pinag-utos ng mga U S General ang agresibong pulisiya ng food deprivation at property destruction sa isla. Ito ay para gutumin ang mga kalaban nila at pilitin ang mga sibilyan na itigil ang pagsuporta sa mga ito. Bilang bahagi ng estratehiyang ito, nagpadala ang mga Amerikano ng mga sundalo sa Samar para isara ang mga pantalan nito kagaya ng Basey, Balangiga at Guiuan. Ang mga sundalong ipinadala sa Balangiga ay mula sa Company C ng ninth U S Infantry Regiment. Ang mga sundalong ito ay veterano ng Boxer Rebellion kung saan marami sa mga ito ang may karanasan na sa marahas at madugong kalakaran ng isang rebelyon. Sa kanilang pagdating, masaya silang pinakisamahan ng mga Filipino kung saan sabay-sabay silang kumain, uminom ng tuba at naglaro pa nga ng baseball. Ilang araw makalipas nito, nakatanggap ng balita ang U S Commander na si Captain Thomas Connell na may darating na U S General sa Samar para sa isang inspeksyon.
Siya ay nagmamadali at agarang ipinag-utos ang paglilinis ng bayan. Pinagpuputol ng mga Amerikano pati ang mga halamang namumunga ng mga naninirahan dito. Sapilitan din nilang pinagtrabaho ang marami sa kalalakihan ng bayan. Dahil sa ginawang ito ng mga Amerikano, sumidhi ang galit sa kanila ng mga taga-Balangiga. Sa pangunguna ni Valeriano Abenardo, ang town police ng Balangiga, at ni Captain Eugenio Daza naman ng staff ni Vicente Lucban, isang pasorpresang pag-atake ang kanilang nabuo. Ito ay nakatakdang maganap ng umaga ng September twenty-eight. Ilang araw bago ang mismong pag-atake, nagkunwari ang mga Filipino na naghahanda para sa isang fiesta. Nagpasok din sila ng napakaraming bote ng tuba para lasingin ang mga Amerikano. Sumunod, inilikas nila ang mga bata at kababaihan patungo ng kabundukan. Para hindi mapansin ang kawalan ng mga kababaihan sa bayan, ilang mga sundalo ni Vicente Lucban ang nagkunwaring mga babae. Nang alas sais trenta ng umaga, September twenty-eight, sa gitna ng bayan, biglang inagaw ni Abenador ang rifle ng isang Amerikanong sundalo. Ito na ang hudyat ng pagsalakay. Pinatunog ng mga Filipino fighters ang kampana ng Balangiga at sinugod ng mga ito ang Company C na kasalukuyang nag-aalmusal sa kanilang barracks. Nabigla ng lubos ang mga Amerikano at hindi nila nakuha ang kanilang mga armas. Marami sa kanila ang pinagtataga ng mga Filipino hanggang masawi. May ilan ding mga Amerikano na walang takot na lumaban gamit ang anumang bagay na kanilang mahawakan, kagaya na lamang ng upuan, kutsilyo, kawali at marami pang iba. Meron pa ngang Amerikano na nakipagsabayan pa gamit ang kanyang baseball bat. Nang makabawi sa pagkakagulat, nakapag-regroup ang mga Amerikano at pinaputukan ang mga Filipino. Marami sa mga lumulusob na fighters ang nasawi dahil dito. Nang makakuha ng tiyempo, unti-unting umatras ang mga Amerikano at tumakas patungo ng Basey at Leyte gamit ang mga bangka. Sa seventy-four na tauhan ng Company C, forty-four ang napaslang, twenty-two naman ang sugatan at apat ang nawawala. twenty-eight na mga Filipino naman ang napatay. Makalipas ang engkwentro, nagtungo sa kabundukan ang mga Filipino fighters. Lumaganap ang balita ng engkwentro sa U S A. Ayon sa mga balita, ikinumpara nila ang pagkatalong ito sa kanilang pagkatalo sa Battle of Little Big Horn.
Labis na napahiya ang mga Amerikano at humingi ng paghihiganti. Agarang nagpasa ng kautusan si President Theodore Roosevelt na payapain ang Samar. Kanyang pinili si General Jacob H. Smith para pangunahan ang kampanya sa Samar. Nang matanggap ang kanyang misyon, inilabas ni General Smith ang isang napaka-notorious na kautusan. I want no prisoners. I wish you to kill and burn. The more you kill and burn, the better it will please me. The interior of Samar must be made a howling wilderness. Agarang nagpadala ng napakaraming sundalo ang mga Amerikano sa isla kung saan ang kampanyang ito ay tinawag na March to Samar. Ngunit hindi ito basta-bastang martsa lamang. Isa itong napakadugong kampanya para ipaghiganti ang mga Amerikanong nasawi. Nagmartsa ang mga Amerikano sa Samar kung saan sinunog nila ang lahat ng kabahayan na kanilang madaanan. Pinagpapatay din nila ang lahat ng tao at hayop na kanilang makasalubong. Ipinag-utos ni Smith na paslangin ang sino mang lalaki na kayang magbuhat ng armas. Kaya naman, pinuntirya ng mga Amerikano maging ang mga batang edad sampung taong gulang lamang. Sa isang pagkakataon, sampung mga Filipinong kargador na inuupahan ng mga Amerikano ang pinapatay ni Major Waller habang nagmamartsa sila sa mahirap na ruta ng kabundukan. Ayon sa kanya, ang mga Filipinong ito ay nagmutiny laban sa kanila at nangaagaw pa ng pagkain sa mga Amerikano. Dahil sa pagpatay na ito, tinawag siyang Butcher of Samar. Meron pang pagkakataon kung saan itinali niya sa isang puno ang isang Filipino kung saan tatlong araw niya itong binaril ng paulit-ulit at nasawi lamang makalipas ang apat na araw. Ang mga hindi makatarungang karahasan na ito ay nagresulta sa court-martial case laban sa kanya, ngunit agaran din itong nabasura. Ang March to Samar ay tumagal hanggang nineteen oh two kung saan umabot sa fifty thousand na mga Filipino ang nasawi. Matatagalan ang pagbangon ng Samar dahil sa pangyayaring ito. Marami sa mga nakaligtas ay nagsipagtakas patungo ng Leyte at sa mga kalapit na probinsya. Nagkatotoo ang kagustuhan ni General Smith. Ang Samar ay naging isang howling wilderness na makalipas ang kanyang kampanya. Bilang tanda na kanila nang naipaghiganti ang Company C, kinuha ng mga Amerikano ang mga kampana ng Balangiga na ginamit ng mga Filipino bilang hudyat sa kanilang pag-atake. Tatlong kampana ang kanilang kinuha. Napunta ang dalawang malaking balangiga bell sa U S A at naging bahagi ng koleksyon ng National Museum ng U S Air Force. Ang ikatlong maliit na kampana naman ay napunta sa U S base sa South Korea.
Sa pangunguna ng mga paring Filipino, inilaban ng pamahalaan na maisoli ang mga kampanang ito sa Pilipinas. Makalipas ng higit isang daang taon noong twenty eighteen, naisoli na ang Balangiga Bells sa Pilipinas. Ang istorya ng Balangiga Massacre ay isang pangyayari sa ating kasaysayan na kadalasang hindi na ituturo sa mga Filipino. Mahalaga na ating maalala ang pagpupursige ng ating mga kababayan na ipaglaban ang ating kalayaan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.